Iboboto nyo pa rin ba si Congressman Kernel Bosita kung nakita nyo or napanood ninyo yung video tungkol sa sinabi niya na mas corrupt daw yung dating administrasyon kaysa ngayon, mga kaibigan? Yan yung binanggit niya doon sa interview niya kay Bernadette Sembrano, mga kaibigan. So trending yan, usap-usapan ngayon yan sa mga social media at syempre sa page ni Congressman Kernel Bosita na sinabi nga din niya na corrupt ang dating administrasyon ikumpara natin sa ngayon. So ibig sabihin yan, mga kaibigan, kung sinasabi niyang corrupt yung mga dating administrasyon, ito yung panahon ni Pangulong Duterte. At mas okay daw yung panahon ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos. Iyan ang pagkakaintindi ng iba sa atin. Pero kayo, sino ba talaga si Congressman Kernel Bosita? Si Congressman Kernel Bosita ay dating hepe ng Highway Patrol, dating PNP, at sabi nga niya, isa siyang anak ng mahirap o isa siyang anak ng magsasaka. Kaya alam niya kung ano ang kalagayan ng mga mahihirap natin, especially sa mga motorista na naabuso or inaabuso ng ilang tiwaling opisyales o ng nagpapatupad ng batas. Ngayon, balikan natin yung sinabi ni Congressman Kernel Bosita. Sa totoo lang, mga kaibigan, ito'y pinanood din natin at ito'y medyo matagal na po. So, ibig sabihin, hindi po ngayong administrasyon yan. Hindi po ngayong 2021, hindi po 2022, hindi rin po 2023, at hindi po 2024 ang pinag-usapan nilang yan. So, medyo matagal na po yan. Kaya, mga kaibigan, ito po sa tingin natin ay isa lamang pong political propaganda para sirain si Congressman Kernel Bosita. So, sa mga naniniwala, pwede po muna kayong mag-search, pwede po kayong magtumingin sa ibang website kung ano po ang talagang nangyari at kung kailan po ito nangyari. Kayo mga kaibigan, sa tingin niyo po ba ay karapat dapat pa rin na manalo si Congressman Kernel Bosita sa pagiging senador? Or ano na po ba ang napatunayan ni Congressman Kernel Bosita bilang isang congressman ng One Rider Party List? Okay? So mga kaibigan, tara pag-usapan po natin dito sa comment section kung sa tingin niyo po ba or kayo ba ay iboboto pa ninyo si Congressman Colonel Bosita or hindi nyo na siya iboboto? Ang tanong ko rin sa inyo ay bakit hindi nyo siya iboboto at bakit ninyo pa rin siya iboboto? Okay? Tandaan natin, si Congressman Colonel Bosita ay isa sa mga tumutulong sa mga motorista na naapi ng mga ilang tiwaling nagpapatupad ng batas. Okay? So yun lang. Maraming salamat. Pag-usapan natin yan sa comment section. Bye-bye. Thank you.